Hello mga farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, pakita ko sa inyo yung lubog na mga palay dito. Pakita ko lang sa inyo mga farmers. Oh. Grabe kawawa. Puro palay ang mga farmers hanggang dun sa dulo na yan. Ito tabing ilog, oh. Lakas ng ano, tubig. May ginawang breakwater dito eh, kaso maiksi lang. Ayun, oh. Kaya dun lumalabas ang tubig talaga. Puwersa talaga dito. Ang lakas ng agos, oh. Grabe. Mas malaki ngayon ang baha. Mga farmers. Buti na mga farmers, yung mga palay dito, hindi pa naglalabasan. Kasi nga kung naglalabasan yon ay sigurado magiging ipa yan. Pero lahat ito, kapalayan to eh. Daming pagkatubig. So mga farmers, so nag-update lang po ako sa inyo. So ingat po. And God bless.